Ang capitalization po nito, 1,000 lang. Ulitin ko po, 1,000 piso lang. Ang kanila pong total shares of stock, 1,000. Sa makatuwid po, ang par value ng isang share, piso lang. Nagsimula lamang po sa 1,000 piso. Makalipas po ang halos 5 buwan, pinangalanan po ito ng ABS-CBN Holdings Corporation at nakapag-issue na nga po ng 132 million PDRs. May katapat na 132 million shares of stocks na inilipat po ng Lopez Incorporated sa ABS-CBN Holdings Corporation. Tinanong ko po ano ang trato sa halagang halos 6 na bilyon sa libro ng ABS.